Napayakap sa puno ng Benguet Pine ngayong araw si Princess. Bagamat single ito sa pagdiriwang ng Valentine's Day, babawi na lang siya sa Hug a Tree na pakulo ng Department of Environment and Natural Resources.
Um, napaka-importante po nung program ng D E N R kasi nakakatulong po siya hindi lang sa tao kundi sa environment din po. Um, kapag nakita po ng mga tao na may program na ganito yung D E N R.
Ang kampanyang ito sinimulan ng ahensya noong February twelve at layo nitong ipalaganap ang pagprotekta at pagpapanatili sa mga kagubatan ng bansa. Paraan din ito ng ahensya para hikayatin ang publiko na ipakita ang pagmamahal sa kalikasan ngayong buwan ng pag-ibig.
It's a good thing kasi may chance tayong mag-reconnect with nature din po.
Isa rin kasi sa mga problemang kinakaharap ng mga kagubatan sa Cordillera ay ang kaliwat kanang pagsiklab ng forest fire. Sa pagsisimula pa lang ng taon, nine na forest fire na ang naitala sa buong rehiyon. Samantala, ayon sa mental health advocate na si Ricky Ducas, ang pagyakap daw ay mayroon ding epekto sa mental health ng isang individual.
Actually, sa mental health, tinuturo natin yan, no? Na kung saan, if you don't have someone to hug, hug, hug a tree. Why? Kasi eto, ang hindi naman tinitignan ng brain natin kung sino yung kayakap natin. Ang tinitignan niya is yung mga muscles and neurons na gumagalaw nung may kayakap tayo. So ngayon, nadadaya natin yung brain natin na may kayakap tayo, kami nag-release siya ng happy hormones. Yun yung tinatawag natin love hormone.
Magtatapos ang kampanya na Hug a Tree bukas, February sixteen, at hinihikayat din ng D E N R na ibahagi ng publiko ang kanilang larawang Hug a Tree sa social media. Atom Balya para sa Luzon Headlines.